Mga balita po sa labas ng bansa, girian sa pagitan ng India at Pakistan, mas umiigting dahil sa pinag-aagawang teritoryo. At hindi bababa sa 25 individual sa Egypt patay matapos sumabog ang isang tren. Ang sentro po ng mga balita niya mula kay Stephanie Sevillano.
Patuloy na umiigting ang tensyon sa pagitan ng India at Pakistan dahil pa rin sa pinag-aagawang teritoryo ng Kashmir region. Ito'y matapos ang umano'y pagpapabagsak ng Pakistan sa dalawang warplanes ng India sa kasagsagan ng kanilang open space airstrikes. Ani Pakistani Prime Minister Imran Khan, wala sa kanilang plano ang pagkakaroon ng collateral damage o casualty. Nais lang aniya sana nilang ipahatid sa India na kaya rin nilang gumawa ng airstrikes sakaling pasukin ang kanilang teritoryo. Samantala, nauna namang sinabi ng India na napabagsak nila ang isang Pakistani fighter plane, bagay na itinanggi naman ng naturang bansa. Sa Kazakhstan, halos kaladkarin na ng mga pulis ang mga nagpoprotesta sa Almaty at Astana. Galit na galit ang mga nagpoprotesta nang hilahin sila ng otoridad papasok sa van. Patuloy kasi nilang sinasalungat ang sistema ng gobyerno doon, pati na rin ang partido na namumuno doon na kinabibilangan ng kanilang pangulo. Sa Egypt, hindi bababa sa 25 ang nasawi habang marami ang nasugatan sa pagsabog ng isang tren sa Cairo. Naunang sumalpok ang rail car sa barrier ng estasyon dahilan para sumabog ang fuel tank ng tren. Agad namang rumisponde ang fire at rescue team doon. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon kaugnay ng naturang insidente. Sa Amerika, natupok ng sunog ang planta ng plastic na ito sa Auburn Hills sa Michigan na binalot ng makapal at itim na usok na halos sakupin ang kabuoang planta. Tuloy-tuloy ang pagliliyab sa lugar bunsod ng hangin doon. Wala namang napaulat na nasaktan sa naturang insidente. Sa Saudi Arabia, umarangkada na ang Horse Beauty Pageant doon. 400 kabayo ang lumahok sa beauty contest bilang bahagi ng Second Arabian Horse Festival. Ginajudge ang mga kabayo ayon sa kanilang ganda, tayo at galaw. Stephanie Sevillano, para sa Bayan.